Abrujak ladang. Oh, oh nggak ya? Empat eh. <laughs> digit eh, bos? Pak bikin nomor nanti? Zero nine one five three zero three eight <laughs> four five five. Oke, okay, kontaknya Si bos. Selamat. Muani ditelepon terus bos,

Duh, fighting, kalau kita akan mengambil

Boston. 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 Okay, ito ito kay Boss Leo. Ano yung ito number si Boss Leo? Okay, sa kailin po ito si Boss Leo. Pero yung number to? 7623. Ayun. Okay, ulit nga Boss. 872379 Yeah, 0939-799-7623 Yun, okay Pwede bisitahin ng farm, no? Saan lugar nga ulit? Yon. Mabalakat po Mabalakat, o, o yun Daming manok nila doon Kunti lang nadadala kasi ano <coughs> nang hirap oh. na, na sa mabalakat Okay, boss Leo pala to May mula na ng presyo 60 daw 35 daw, 35. 5 boss Leo, solid o oh. Sabi mo kanina, ay, 5 hey, lang. boss Leo, ganda ng katawan, no? 3, 5, bumarap ka rin. Oh. Ito, piso lang to, piso. <laughs> piso lang yan. <laughs> bumarap ka, yeah. ka rin. Ito, holy, no? 3, 5, boss Leo 2, 5, 2, 5. 2-5 to, 2-5 oh. <laughs> eh, May ari niyan, yung eto, matangkad yan, Hanapin niyo lang siya Hindi hmm. siya ng number eh Solid oh ulit dyan, 2.25 lang murang-mura black spot black ni Boss Rod 4.5 oh. negosyable naman mga kabihayan <coughs> oh, Boss Rod to oh. negosyable yan black spot to <coughs> <coughs> Tahan eh, ya, no? Eh, <laughs> hey, boss red to, boss lord, Black Spartan. <laughs> black Spartan ni boss red. Ayan, no? 4-5-4-5 four, five, four, five. <coughs> Tanggitan naman ang mga gulang nito Magugulang na Mga black Spartan Spartan ni Box 4-5 <coughs> Tapos pa naman yung gosya ba? Masulat, magkano dyan? 4-5 negosya po. Ano mga line dyan? B-boy. B-boy, yeah. line. <laughs> ito, mga 3K, 3K daw ito mga boss. Oh, 3K, yan. Oh. Kaso ito mga boss, hindi nagbibigay ng number si boss. So, 3K, 3K daw ito. Oh. Solid oh. 3K, 3K daw 3 Okay. Okay, Ini tu ピーポケー、お 3K daw, 3K. Hanapin nyo lang dito sa Bukawi si boss kasi hindi nagbibigay ng number. Ayan ah. Uh -huh. Every Friday naman si boss dito eh. 3K, 3K daw. 2.5 din, 2.5. Ang mga kabihayan. natin na ni boss. Ah. Uh, ah, uh, 2525 daw mga boss. Hindi ba kay number boss? Ah, uh, 09490058226. Pangalan Ronald. Ah, uh, taga sa kay boss. Bulakan din. Bulakan din. Ayun. Kontakin nyo si boss para sa mga detalye nito. 2525 lang. Kapit sa daw ngayon. Salamat boss. Okay. Thank you.